Thursday routine tayo guys. So may nag-abi- nag-abiso nga yung club nga natin ng uh, San Manuel, Pangasinan Antos, G R P C. So magsasampa tayo. So Thursday routine, alas onse dito. Ayan, medyo tinanghali tayo ng pagpapaligo kasi busy rin tayo, may ginagawa tayo. So alas onse na, naglagay tayo ng pagpapaligo sa mga kalapati. Saktong-sakto dahil toss nga mamaya or sampa mamaya. Uh, para mapreskuhan. So ito yung mga kalapati nga natin. So kalalagay ko lang ng pampaligo eh. Pamaya-maya siguro maliligo itong mga are. So kaya tayo nag Thursday routine. Ganyan naman ay gagawin nating routine kahit sa derby. Tuwing Thursday ang paligo nga natin. So as usual, uh, sinasabi ko sa inyo kaya Thursday tayo nagpapaligo kasi uh, Friday yung magiging sampangan yan pag derby na, Friday ng gabi. Tapos uh, linggo magiging pawala. So dalawang araw na sa truck yan. Kaya ang nangyayari nga, kaya tayo Thursday nagpapaligo kung sakaling may mapansin tayo kasi alam natin hirap yung mga kalapate sa pagsa-self-training or self-toss. Alam natin hirap, kaya Thursday tayo magpapaligo. Pagka Thursday ng hapon, mapapansin nyo na yan kung may mayroong magkakasipon, magkakawan ay magagawan pa natin ng paraan, mabibigyan pa natin ng gamot or mahabol natin para kung sakali sa Friday ng hapon, uh, isang pa natin na uh, medyo okay na yung kalapate natin kung nakita natin ng problema ng Thursday. So mahirap kasi pagka paligo ka ng paligo, sakto. Kung halimbawa kung Friday kayo nagpaligo ng umaga, sakto Friday ng hapon sampa. Kung mapapansin yung uh, nilamig or uh, nagkasipon yung kalapate, patay na tayo nun, delikado na. Hihirapin na makauwi yung ibon nga natin. Saka tinetsyempo nga natin pagka nagpaligo tayo, uh, tirik na tirik yung araw, tulad niya na yan, oh. So sobrang init. So yun lang ano. Uh, tapos yung uh, choco nga natin na to, yung sinasama nga natin Pangasinan na yung hagis, hinugutan ko ng buntot sa kapakpak. So norte natin lilipad dyan or i-stack ko na lang. Uh, masili nga yan ano. So ganun nga yung ginawa nga <laughs> natin dyan. Pagka medyo nainip tayo or nanggigil, lilipad natin yan. Pero sa tingin ko baka i-stack ko na yan. Para sa ganun magulang na pwede natin kagad i-cross. So ayan lang ililipad nga natin ngayon. Ito, ito isa. Yan. So balak nang maligo na to kanina, nilagay ko eh. Nahiya lang, mahiyain. Tapos ito yung isa. So magsasampa tayo, pero ito hindi natin. So ito hindi natin sasampa. Pagagandahin natin yung katawan kasi medyo na kinapos yung katawan nung nagkasakit nga, tapos sunod-sunod natin sinampa. Medyo nahirapan sa pauwian. So Thursday nga, Friday magiging uwian. Tapos Sabado sampa. Uh, first lap grand pooling. So maganda yung grand pooling nga natin dahil yung last lap, uh, Basco Batanes, pinakamalayong race ng Norte. Itatawid pa ng dagat. So tawid dagat ng Norte. So ayan o. Uh, kulang pa sa ngulag. Ito yung kapatid niya na yan. Ito makulit to. Hindi katulad na to. Madaling papasukan. Ito sobrang kulit. Yan. Mas bata naman kasi, kaso babae yata. Ito lalaki.
Tapos, eto, magkapatid. Yung sobrang lalaking kalapati nga natin. Yan, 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 yan. Magkapatid yan. Sobrang lalaki nga niyang kalapate. So, gandang ibon. Yan yung mga sure ball na ibon nga namin dito. So, subok na subok na yung linyada. Ito pa isa. Tingnan nyo naman, laki oh. Young bird pa yan. Pag umidad ng mga seven months, eight months yan, o kaya umibad, umidad na ilang taon, baka hindi na magkasya yung ring. Malamang tanggalan na natin ang ring. Pero matatapos niyan yung race bago lumaki yung paa nga niyan. So yun nga, iwanan muna natin to. Para sa ganun, makaligo na. Medyo nag-aalangan sa atin, medyo mailap kasi to. Ito, lalo na yun. Yung linyada niyan, medyo mailap. Pero pasukin naman. Ito, maamoy linyada niyan. Ayan. So nasa linyada rin kasi ng kalapate, kung maamo or mailap. So yan, update ko lang din kayo sa breeder nga natin. So itong breeder nga natin na to, kung napansin nyo, dati may itlog to. Tinanggalan na natin. Nilipat natin. Uh, ginawa muna natin sitter. Ito. Kaso mapipisa na. Ayan oh, may crack eh. Oo nga, may crack. Ayan oh. Hindi ko alam kung mapipisa o nabasag lang. Pero tingin ko mapipisa, ano. So dyan muna natin nilagay. Para sa ganun, mag-itlog ulit. Mag-itlog ulit itong breeder nga natin na to. Uh, nag-aapura kasi tayo eh. Uh, masuksukan natin ng pang south pa. So pag, uh, pag uh, nakita pa natin ng pang south yan, ayan, yung dalawa na yan. No? So ganda naman ang kondisyon ng dalawa nga na yan. So pagka nag-anak ulit, susuksukan natin pang south. Tapos yung susunod na itlog, uh, i-stack natin. Para kung sakaling mag-champion yung magiging anak niyan, yung may naka-stack na tayo na kapatid. So kung pwede natin i-out, pwede rin natin i-out. So yun, ganun lang magiging diskarte natin. So palaging may pasobra pagka nagpa-itlog tayo, kunwari dalawang clutch, uh, ililipad natin. Tapos yung pangatlong clutch, yung huling itlogan, uh, i-ano natin, i-stack. So ito pa yung isa, dalawang breeder lang naman ginagamit natin. Tapos ito yung nanay nung two times south, two times north natin. Ayan. So dalawa na rin itlog. Ganda ng kulay ng itlog na to. Talagang healthy healthy. Oh. Kumikinang pa. So pang sa south natin yan. Tapos yung susunod na anak niyan, i-stack natin, ganun din. Uh, total, tumatanda na yung mga breeder natin. I-stack natin yung mga susunod na anak. So gagandang ibon. Ito, mailap kasi lahi na to eh.
Multiple champion nga yung pinanggalingan ng, pansi, ng ibon natin na to. Yung pansier na pinanggalingan na to. So pinsan nga namin yun. Kaya talagang yung mga magagandang linyada niya talagang uh, hindi pinagdadamot sa akin. So kung may maibibigay sa akin, binibigay sa akin. At uh, tinanong ko nga kung pwede akong bumili. Ang ginawa, <laughs> ba't ka bibentahan kita? Binigyan na lang din ako. So linyada ng mga super set niya ngayon sa champion. So yun, yun yung kinross nga natin dito. Ganun lang ginawa nga natin. Tapos uh, susunod na clutch, stock. So ganda mga breeder nga anong gamit natin ngayon. So dalawang pares lang. Uh, magsasalang tayo, mga magsasali tayo ng ng karera. Siguro mga limang pirasong kalapati lang. Sabi ko nga, naaayon lang sa kakayanan natin. So yung limang pirasong kalapati nga na yun, medyo mabigat pa nga sa bulsa yun, ano. Uh, pero pipilitin natin ma-entryhan lahat ng dapat entryhan. So mga super, ayan oh. Gaganda ng mga mata. Sana mag-anak ng uh, ipapanalo tayo ngayon South. So medyo maaga ngayon naging breeding ko ngayon South. Ganun din eh. Para sa ganun, yung mga susunod na anak pwede natin i-stock. Tapos yung mga susunod na, na mga anak nila, uh, yun na gagamitin natin breeder. Talagang ililista natin. Para sa ganun, hindi tayo maligaw. Kung may bumili man sa atin, alam natin yung ibibigay na linyada kung ano yung mga history ng mga naging anak. Saka ito, ganun din gagawin natin. Ayan. So hanggang dito na nga lang guys yung video natin. Ingat kayo guys. God bless.